Hi guys! So for today's video nga ay pupunta kami ni husband ko sa Aalborg kasi may appointment kami sa City, and yung appointment namin is for my residence permit. So nag-apply kami ni husband ko through online. Bali doon namin um, sinubmit lahat ng documents. And yung ang nakuha namin na appointment ay medyo may kalayuan dito, yung location. So bali three and a half hours yung babiyahihin namin. And yun nga, um, nag-take lang kami ni, ng bus ni husband ko and tatlong bus bali yung sinakyan namin that time. Medyo palamig na nga ng palamig yung weather dito sa Denmark, guys. So, yun nga, nung nag-apply kami, um, kasi kailangan for residence permit, kailangan kong, kailangan nila akong makuhanan ng um, fingerprints and pictures and my signature para uh, ma-process na nila yung residence permit ko. Kasi hindi yun mapaprocess hanggat hindi nila i-start yung um, i-process yung applications ko hanggat hindi nakukuha yung um, biometrics and signatures kineme. So, eto na guys, bali nandito na kami sa, sa Aalborg and medyo may time pa kami makapag-ikot-ikot kasi one P M pa naman yung um, schedule namin and nakarating kami dyan siguro mga ten or ten something. Kasi alas seven kami nakaalis ng bahay. So, yun nga guys, habang nag-iikot-ikot kami ni Mister may nakita ako na Asian supermarket. So, um, nung pumasok kami, naghanap-hanap nga ako ng pwedeng magamit na dito sa bahay. And may nakita naman kami ng ilan, toyo, condensed milk. Pero tinatry kong hanapin yung Magic Sarap, kaso wala talaga akong nakita. And also sana yung Bear Brand, pero wala rin. So, yun lang guys, and thank you for watching. Bye!